Hey guys! Welcome ulit sa Jhunmem TV. Ako po si Rodolfo Membreve Jr. at isa na namang makabuluhang video ang gagawin natin ngayon. Ngayong araw ay ituturo ko naman sa inyo kung paano i-connect sa internet ang inyong desktop computer gamit ang dalawang paraan. Yung una ay ang paggamit ng Ethernet cable at ang pangalawa naman ay ang paggamit ng wireless USB adapter. Kaya samahan nyo ko guys, pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. Bago tayo magsisimula ay ipapakita ko muna sa inyo ang mga device na gagamitin natin sa gagawin nating video ngayon. Una, meron tayong desktop computer at meron din tayong Ethernet cable at wireless USB adapter. At siyempre, di mawawala ang wifi router natin. So, simulan na natin guys kung paano i-connect ang ating desktop computer sa internet gamit ang Ethernet cable. So, ganito yan. Itong isang dulo ng Ethernet cable ay ikonekta natin dito sa LAN port ng wifi router. At dito natin siya i-connect sa LAN 1 upang makasiguro tayo na gumagana yung LAN port na kinukonektahan natin. At ito naman kabilang dulo ay dito naman natin siya ikonekta sa LAN port ng CPU. Ayan, connected na rin siya. At pagkatapos niyan, tingnan natin dito sa Windows taskbar kung meron tayong makikitang network symbol kagaya nito. Ibig sabihin ay connected na tayo sa router. Ngayon, ititest natin siya kung meron na ba siyang internet connection. Mag-open lang tayo ng web browser. At mag-open tayo ng YouTube.
At makikita natin dito na mabilis mag-load yung YouTube. Ibig sabihin, okay na yung kanyang internet connection. Next naman ay mag-speed test tayo upang malaman natin ang kanyang performance kapag gamit ang ethernet cable. I-click lang natin itong new tab. Then i-type natin www.speedtest.net. Then i-click natin go. Hintay lang natin matapos. So ayan guys, ang result niya, ang ping niya ay 1 at ang download speed ay 203 Mbps at ang upload speed ay 600 Mbps. So tapos na tayo dyan at i-close na natin. Next naman ay i-connect natin yung computer sa internet gamit ang wireless USB adapter. Ang paggamit nito guys ay advisable lalo na kung medyo distansya ang lokasyon ng computer mula sa wifi router. So tatanggalin muna natin.
Ngayon, pwede na natin siyang i-connect sa USB port ng CPU. At dito na lang natin siya i-connect sa harap para mas madali na lang sa atin. Then dito sa Windows taskbar, i-click lang natin itong globe. So ayan, gumagana na yung wifi at i-try natin i-connect itong computer natin. Click lang natin. Then click connect. At itatype natin yung password. Then click next. Ayan guys, connected na tayo. So itry naman nating mag-open ng web browser. Then mag-open tayo ng YouTube. So ayan guys, okay na yung kanyang internet connection. Next naman ay mag-speed test ulit tayo upang maikumpara natin doon sa speed test result na gamit ang Ethernet cable. I-type lang natin dito www.speedtest.net. Then click go. Ayan, nag-start na siya. Hintay lang natin.
So ayan guys, tapos na siya at ang result niya ay ang ping ay 3 ms, ang download speed ay 103.87 Mbps at ang upload speed ay 91.82 Mbps. At kung ikumpara natin silang dalawa, lumalabas na mas mabilis yung Ethernet cable kumpara sa wireless USB adapter. So ayan guys, alam nyo na kung ano ang gagawin at i-close na natin. Hanggang dito na lang po. At sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito at huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. Bye!